Si LeBron nung una ay hindi naman gaanong umaatake talaga. Malamang, 6 months yan hindi nakapaglaro sa NBA. Mahaba-habang pahinga rin yon kaya mahirap din kung all out kagad. Pero yung presensya niya ay andyan pa rin naman mga idol. Mismatch nga rin to at bilang tulong ay inaabangan siya ni Nurkic dyan. Kapag talaga may LeBron ka sa team mo ay i-expect mo nang laging may ganitong sitwasyon talaga. Kasi kung walang help dyan ay kakawawain lang din niya si George papasok eh. At dahil nga sa help ni Nurk, napabayaan niya yung tao niya. Simple lang, nalocate kagad ni LeBron yan. Now ito rin po yung challenge ngayon kay LeBron syempre. Mas bawas na yung karga niya sa opensa dahil may Luka na tapos si AR ay nag-a-ascend pa ang laro. So kung ikaw si JJ Redick, matutuwa ka kung mas gagastahin ni LeBron yung energy niya sa depensa. Like dito, hindi ideal to na siya ang tumatao kay Keyonte George na doble yung edad niya sa kanya. Tapos gwardiya pa. Mapagod yan. Yun nga, 40 going 41 na nga rin to, so hindi mo rin dapat siya i-expect na perfect yung depensa niya palagi. Yan kasi yung hirap din kung ang starting lineup mo ay kasama niya sina AR, Luka, Rui at Ayton. Walang ni isa dyan ang kilalang top tier na perimeter defender. So kailangan magtulungan talaga sila in defending. Si Marcus Smart kasi ay off the bench this game eh. Magiging malaking tulong din sana yon. Kaya nga siya rin po ang unang player na pumasok off the bench para sa LA this game kasi kailangan nga nung mahusay na perimeter defenders ng Lakers. Pero yun nga, kung sakali lang po no, na above average at consistent na maganda ang depensa ni LeBron sa perimeter, malaking tulong sa LA yon. Tough na tira to kay George pero props sa kanya kasi pumasok pa rin. I think ito rin talaga ang makakatulong ng malaki sa Lakers lalo na kung fully nakapag-adjust at kumpiyansa na ulit si LeBron magtatatakbo. Yung pagiging L-train niya ay magiging malaking factor talaga sa pagbasag sa depensa. Kita nyo, apat yung biglang pumalibot sa matanda no, kasi bigla nga siyang umatake. At hindi lang si Jake ang open man dyan kundi si Gabe din. Walang play na ginawa ang Lakers dito pero dahil nga sa penetration niya ay nakagawa siya ng good look sa kanyang kakampi. Kaya wag na rin kayo magtaka mga idol kung ganitong may double team o triple team pa nga kay LeBron kasi magko-command talaga ng attention yan. Walang Luka ngayon sa court so mas may priority siya sa bola. Ako ina-expect ko po na within dito sa loob ng 3-point arc gagawa ng damage si LeBron ngayong season tulad nga nung nangyayari dyan. Kasi sina Luka at AR na yung sa ibabaw eh, at sila yung maghihimay from that end. Mamaya magpapakita tayo ng sample. Kung hindi lang na-foul si LeBron dito, itong sina Jake at DA, ayan kita nyo, open na open na. Last season ay tumira po si LeBron ng 42% sa mga catch and shoot niya na tres. Gandang mga numero yan at for sure kakailanganin ulit talaga ng Lakers yung ganyang kagandang numbers din sa mga catch and shoot niya, di ba? Again, feel ko talaga ay mas mapapadalas tong mga post-up ni LeBron. Basta, dito siya mag-ooperate sa loob ng arc. Less energy consumption din kasi yan sa kanya at hindi siya nagtatatakbo. Sabay basa niya rin yung buong floor sa parang isolation play na ginagawa nila dyan. Kung hindi man siya makakascore dito mga idol, ayan nga ang nangyayari.
Easily, na-open yung kakampi niya. So kita rin natin na si Luka ay ganun din nagko-command ng help sa depensa. Ngayon po ay tutok sa kanya si Slow-Mo pati Kevin Love. Kaya importante rin yung laro ni LeBron kasi pwede siyang maging secondary playmaker dyan. Ipinasok na ni Doncic ang depensa at makakaasa ka na kapag binigay kay LeBron to ay gagawin niya ang right play, di ba? Open na siya rito at dapat tinitira niya na rin yan mga idol. Take it na talaga. Pero good to see na ganyang agresibo siya. Nakakuha ng foul. Not bad na rin mga idol. Again, off sa maraming kalaban ang pumapalibot kay Luka ay nagiging opportunity to kay LeBron to playmake. Or kahit solohin na lang din niya. Ako tiwala naman din ako sa decision making niyan eh. Pwedeng swing pass yan kay Rui, pwedeng swing pass kay AR, pwedeng umatake at yun nga po ang ginawa niya. Ang point is, mas madali ang trabaho niya ngayon syempre at yan nga, ginawa niya sa mid-range yung damage niya. Kita nyo, ayan na naman sila, si Luka sa labas, then pwede niya laging hanapin si LeBron dito na pumapwesto. Smaller guard po na si Keyonte yung tao niya dyan, so i-expect mo rin ang Jazz na magpadala ng help defense. Eh kaso, wala. So ayan, benepisyo sa kanya. Actually mga idol, parang ngayon na lang din sila nagpatakbo ng ganitong LeBron to big man pick and roll eh. Fourth quarter na to. Sanay na yung mga Laker fans sa ganito pero syempre, nag-iiba na nga po ang role ni LeBron ngayon. Kita naman natin. Yun nga, umabot ng fourth quarter nung nagawa na nila to. At effective pa rin naman si LeBron sa role na iyon. Feel ko nga dahil sa hindi gaano ginagawa ni LeBron to kaya biglang ganitong nanigas na lang ang depensa at hindi na sila handa sa kanilang coverage. Although yun nga, I think sa ganito pa rin talaga, pinaka-effective si LeBron mga idol, yung siya yung pinaka magko-command ng opensa, lalo sa mga pick and roll plays. Ngayon lang this game syempre, nangangapa-ngapa pa, pero nahanap naman niya yung footing niya sa second half. Magagawa naman din niya yon kapag wala si Luka at most of the time naman ay staggered ang mga minuto nila. Pag andyan si LeBron, pahinga si Luka and vice versa. Sa simula lang ng first, third quarter, pati dulo ng laro yung parehas silang mabababad ng sabay mga idol at yun pa rin sa tingin ko ang best way na gamitin tong dalawang to. Good job din syempre kay LeBron at siya ang nag-a-adjust kay Luka. Vocal naman din siya doon pero that does not mean na hindi na kayang gawin ni LeBron to kahit matanda na siya. Nahimay niya ang depensa. So yun mga idol, 11 points lang po si LeBron this game at hindi nga siya gaanong sumagad. Though nakita natin siya na mag-dominate sa playmaking noong fourth quarter kaya nakaka-excite din to sa mga Laker fans. Naka 12 assists siya this game din. Kapag umaatake na naman siya ulit ng umaatake, mas hirap syempre yung kalaban. Sa ngayon kasi ay hindi siya naging ganon gaano mga idol sa kanyang year 23 debut. Kaya sa mga Laker fans dyan, ano po masabi niyo sa unang laro ni LeBron ngayong season? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.